one twenty. one oh two.
Seven, oh, hindi, seventy-nine, oh.
Eh, ganyan nga nga, black.
Maganda yun ah.
Gusto mo palitan mo.
Wag na. Okay na yun.
Ito na oh, namimili sila ng ano, uuwi na.
Ano ka, McDo tayo?
Ayun, oh, ito yung may ulo. Oh, oh, oh. Ang laki naman yan. Octopus. Ayun, oh, nandun, oh, kasi ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh, sa dulo. Ayun, oh, ang laki na. Ang laki naman. Matatabunan. Tignan mo. Uy, taka, ganun mo.
Bibili sila ng isda.
Ay, ito yung may taba-taba.
Ayan.
Oh.
Hmm? Luma na ang tuyo.
Excuse me. Mahal pa naman yan. Bakit mo yan
Bumili sila ng maleta kasi uuwi sila sa Pilipinas.
mo?
Ayan.
Parang ang taba ko ngayon dyan, te. <laughs> Diba, oh? Parang bugto yung mata ko, parang taga.
Wala akong naubusan na pala yung lalabas ko. Ini. Parang pag nag-iinom na yun.
Bet, saan ba yung pansit tayo? Dito ba?
Ito, okay na yan. Mm-hmm. Oh, may straight. Oh.
Filipino food. Masarap ito. Bihon na ano, yung super bihon.
Ate, wala ditong bihon.
Hindi masarap yan eh.
Ay, wala. Walang iba. Pansit na lang, pansit na lang. Hayaan mo na yun.
Doon na lang, doon na lang.
Oo, marami doon.
Yung ano yun oh.
So,
Ay, meron naman doon.
Sotanghon.
Sotanghon? Ako na, sige. Ako na itong sotanghon. Ito ba?
Hindi mata, oo, sige.
Ay, malagkit oh.
Hmm.
Ay, may malagkit pala dito.
May gata mo ka doon.
Tayo.
Hindi ko alam. Wala nang gata.
Wala na yata. Mag na, hayaan mo na. Huwag ka na mag-ano.
Tipid-tipid muna mga friendship.
Marunong din pala kayo nun, ha? Magtipid. Marunong din pala kayo nun, ha? Magtipid muna.
Walang budget. Bibili akong Vaseline.
Anong kulay na buhok? Ops, ops, ops. Dito.
Ay, ang mahal. Bakit thirty-six?
thirty-six lang.
Alin? Shampoo?
Ito.
Ay, lotion. Nasaan ang Vaseline?
Vaseline na ano? Vaseline na din yung dinampot ko. Vaseline, ah, Vaseline na ano? Ito, ito, ito.
Mm-mm. Tingnan mo nga yung Vaseline na pampaa.
Pampa ako din alam mo. Uy, alam mo, oh, mahal mo din talaga ito, te. Itong puti na ito.
Nagpapabili nga yung hipag ko niya, hindi ko pa nabibilhan.
Maganda to, mabango.
Kulay green ang gusto niya.
Kaya lang ay mahal ito.
Mahal ng ano ko.
Ang dali, te, kukuha ko na. Sunod.
Dito naman ang mga pangkulay. Alin? Pangkulay ng buhok. Wala na akong pangkulay.
Medium brown.
Wala na akong pangkulay.
Pwede mo ipa-contour mo. Pwede mo pagdating doon, pwede mo palitan kung gusto mo yung silver.
Huwag na. Ma ma madali makikita yung gasgas.
Hmm, silver, te.
Oo. Pag na, madali makikita. Ang silver kasi parang
Hello, pauwi na kami mga friendship. Ayan, yung pinamili namin. Hmm.
Hoy, umuwi na ang mga estudyante. Kaya mo ng taxi, hindi kami makasakay.
Hello mga friendship, uuwi na kami.
Nangangalat Meron pa doon, oh.
Sasakay kami sa taxi. Ayan.
Hintay kami ng taxi.